Magandang araw, Kamekaniks. Ito, patuloy tayo mag-assemble sa D4CB na makina. Ito na ilagay na sa unit ng makina, yung block. Ito yung cylinder head gasket. Ayan, maya-maya ipapatong na yan dito. Ayan, malinis na yung Kamekaniks, oh. Ito yung mga pyesa na ikakabit, oh. Ayan, ikakabit lahat yan. Saka nalinisan na lahat. Ready ready na yan ikabit. Ayan, balik tayo dito sa makina. Ayan, nakatap na. Nakatap na yan. Kailangan nakatap na palagi para di na mahirapan sa timing. Fast forward tayo mga kamekaniks. Ayan, ipatong na yung cylinder head.
Taas. Eh, ano pa
Mugbo diri to diri siguro na.
Ilagay na rin yung gasket.
Ah, mugbo dili na dira eh.
Nakay ratchet diha wa.
Dira diha tuwas. Wala mas kabil tanan.
Kana.
Yes.
Abang-abangan natin ng pag-andar nito kamekaniks.
Dira right without you.
Resulta nito.
Kanta to ha. Dito tula ha. Kasi katuo mo tula to. Siya.
Subo eh.
Ha?
Kailangan talaga magkabit ng maayos yung mga pyesa dito sa makina.
Now I'm so lost without you. Iyaga kayo eh.
Tambutso na dapat, tambutso. Ayan, si Papa dun sa ilalim. Sa ilalim si Papa na nakabit na rin yung transmission. Okay na. Bago lang lining niyan kamekaniks.
Motor dito? Ah, motor ta. Oh, motor. Kaya mo na eh, tara. Matik ni.
Shout out sa mga followers natin yan, ano? Shout out sa mga followers, tsaka dun sa mga silent viewers natin.
Sakit pala ko part.
Lapos, buko na.
Tungog ro part.
Uy, ay sabi.
Nag-view sa vlog natin.
Murag taas ni. Taas na ni.
Sakit pala part be.
Thank you sa inyo.
Taas ni.
Ano yung bansuwasan mo rin?
Ito pilit dapat. Taro taro kong hos.
Sa mo be. Ay host ba?
Atong hos ba sa kuan? Ano?
Ha.
Ang gamay nga hos. Atong ang ora ba naman kaya kuan mo.
Sa city ka po ikuha na to?
Bubuta naman ang pagkato dito mo.
Maya rin paakyawan.
Pwede sa niko no?
Oh.
Kumulir. Ati datang na kumulir ay nyati na lagi ni. Ayun na part, hindi nato nahangilon part.
Ayan, natakpan na rin ang cylinder head.
Hindi na nato nahangilon.
Ay kabit ng
Ayaw. Para dito maglisod tao sa dito.
valve cover.
Kurang tao. Kumulir.
Ayan, konti-konti na lang yan kamekaniks.
Loloy! Dapat kayo Loloy siya upayong namahan Loloy, ha?
Sure. Tama ka to, part.
Alay, bumbahan ko na ko rin.
Iya, abli na po. Bleeding.
Yung katong linya. Torsi, torsi.
Ana.
Babaw to babaw.
Sunod.
Babaw to babaw. Be.
Lagi ko lang magkuhan loy.
Torsi. Ito na ang linya.
Torsi nga kombinasyon.
Ano lang ha, bumasa ko na.
Ayan, hindi talaga madali mag-assemble dito ka-mechanics. Ang daming ikakabit.
Sige, kaya na.
Dito, dito. Ano na dito?
Salamat.
Yo, ano?
Ha?
Ano?
Ano ako na lang
Ayan, umaandar na ka-mechanics.
Ay.
Kaya na.
Papaandar na tayo. Yan, kailangan talaga natin ito paandarin para ma-break in muna kasi bago yung mga pyesa, yung ibang pyesa dito sa loob.
Klaro.
Tubig, tubig.
Hayaan lang natin umaandar yung makina ka-mechanics para mag-circulate yung langis sa loob.
Tubig, part.
Ayan. Kasi yung mga pyesa dyan sa ilalim, medyo mahihigpit pa yan.
Klaro to. Tawang lang part, paliking part.
Yung mga daanan ng langis, masisikip pa, masikip yung ibang kuwan sa loob para ma-break in siya. Hayaan lang natin paandarin yung makina, hindi mo na patakbuhin yung unit.
Ano ba yung
Pano ka na, part?
Ha? Oo.
Ayan, ka-mechanics, yung mga nagsasabi dyan na palagi lang tayo sa digasolina gumagawa. Ito mga ka-mechanics, pakita natin yung diesel natin.
Kita natin na gumagawa din tayo ng mga diesel dito.
Ha?
Hugot na pistol, no? Pistol ba hugot pa kayo?
At saka general overhaul ito kamekaniks ha, general overhaul ito.
Hugot na guna ya. Ha? Yung sa Sus, ako man isa ko, wala na beach. Wala akong tao. Hugot kayo? Ha?
Tao naman eh.
Pwede ko. Eh, mau makan ini wadang makanan natin sa. Oh.
Ayan, walang palya rin kamekaniks, walang palya.
Puto na ito na eh.
Yo, okay yung andar niya. Ayan, medyo nag-overtime talaga tayo dito, no?
Buwak ni oh. Buwak ni.
Gabi na.
Ulihan na ni.
Overtime tayo dito kasi bukas
Ato na putlan.
Basa nagbalik. Dili, gahi na kayo.
walang trabaho, kailangan tapusin ito.
Ulihan yun eh. Ay buwak ko. Ah, ato.
Inabot na tayo ng gabi dito.
Ito na niya.
Breaker.
Peter.
Kailangan talaga mechanics, ganito talaga pag mekaniko.
Ano na loy?
Minsan hindi natin alam na abutin talaga ng gabi yung
Tanawang kuan. Tanawa iya wire tingay mahuyok.
trabaho.
Laom ko yung may wag. Makita. Wag in part na pa part.
At saka bukas ito, bukas, hindi muna ibabiyahe yung sasakyan, paandarin na lang sa garahe para
Uli. Duha ni.
ma-break in ito.
Ikaw ni City.
Oh.
Salamat sa panonood ka mechanics, sa pagsubaybay sa
Hindi ko lang sa
Buwak nga hose nga nahulog ko.
pag-overhaul natin dito sa D4CB.
Electrical tape eh. Itipan lang ko na
Thank you very much kamekaniks.
Itipan lang ko na. Ang iya buwak, naagi niya ko. Ah, ni buwak. Lugar sa breaker ba? Maligo niya.